Mga kaibon, ayan po pala yung loft namin. Kapag nandito ka sa ibaba, nasa ground floor ka sa may kalsada, matatanaw mo na yung loft namin nasa fifth floor. So ngayon mga kaibon, samahan niyo ako at pupunta tayo doon. Minsan pala dito nag-vlog si ano, Alarcon Loft. Eh, saktong wala naman ako noon, kaya hindi siya nakaakyat sa loft. So, shout out, Alarcon Loft. Okay, mga kaibon, tara, samahan niyo ako. Ito na yung gate ng Burlington Loft. So, kakatok na ako ngayon dito para mabuksan ako ng guard para makapasok tayo. Samahan niyo ako, akyat tayo sa taas. Ito na yung aming guard. Guard namin pogi. Ang driver ko minsan pag nagtitraining ako, si Paring Jeep, tanggalin mo yung mask mo para makita yung gandang lalaki mo. Ayan, tingnan mo naman yan. Victor Neri ang dating. Kaya mga kaibon, huwag niyo kalimutan mag-subscribe dahil kay Victor Neri, ha? Okay. Mga kaibon, tara na. Samahan niyo ako. Akyat na tayo elevator. Punta sa taas. Akyat tayo sa fifth floor, doon kung saan nakalagay yung loft namin. So, ito yung elevator. Pipindutin ko na mga kaibon. Alcohol muna tayo para anti-COVID. So, mga kaibon, mamaya-maya, malalaman nyo. Uh, mga kaibon, nandito na tayo sa elevator. So, pipindot na tayo na naman tayo ngayon ng fifth floor. Yan. So, maya-maya ulit. Kaya tayo. Ay, ma, ganda ni ma'am mo. Picture mo si mama. Hmm, ayan si Ma'am Ellen.
Marunong ka na?
Opo, mama. Ang ganda ni ma'am. Ayan po yung asawa ni Sir Rudy. Okay. Mga kaibon, tara na. Nandito na tayo. Mga kaibon, ayan yung aso namin. Ayan yung mga anak ng aso namin dito. Apat to eh. Yan. Katatanggal lang ng kanilang mga ano. Katatanggal lang ng kanilang tenga. Kasi ginupitan yan eh. Kaya ganyan sila. Mm, mm, mm. Kulit-kulit oh. Kaya mga kaibon, mayroon kaming bukod sa kalapate, mayroon pa kaming alagang mga aso. Ito pala yung ginagawa ko pag nandito ako sa loft. Liligpit ng mga painuman kasi papalitan na naman para mamaya-maya kakain na sila. So, yan. Ito yung ginagamit kong painuman sa mga cage-cage. Yung pasulang.
Mga kaibon, ito, papakain na tayo ng kalapate. Tingnan nyo mga kaibon yung kainan ko. Improvise. Yan. P V C po ito mga kaibon. Tinanggalan natin dito. Binawasan natin, tapos nilagyan natin ng stand. Tapos, ito yung stand na to para hindi matumba yung P V C. So, dito nakakain ngayon yung mga ibon para walang tapon. Maya-maya mga kaibon, pupunta tayo sa third floor. Doon naman tayo magpapakain. Oh, yun o. Kumusta kayo dyan? Okay lang. Ano, ano oras kayo natulog kagabi at may sunog? Alas dose. Ano oras ka nakapagpalipad? Ano oras ka nagpalipad kanina? Mga kaibon, mayroon akong ibon dito na yung mata, hindi ko ma-determine kung ano. So, huhulihin ko at ipapakita ko sa inyo para malaman niyo, malaman ko kung ano yung mga idea niyo sa matang ito, kung ano ba ang tawag dito. Hulihin ko na ah. Kasi iba, mga kaibon, ibang klase yung mata niya eh. Hindi ko masabi kung yellow eye ito o orange eye. So mga kaibon, paki-comment na lang sa ating YouTube channel para ano malaman ko kung anong klaseng mata niyan. Bigyan nyo lang ako ng idea mga kaibon.
Mga kaibon, ito, isa ito sa mga paborito kong kalapate. Kung tawagan na, kung tawagin namin si Broken Wings kasi ito yung anak ni Millionaire. So mga kaibon, magandang ibon ito. Mahaba ang pakpak. Mas matigas. Maganda ang mga kelbon mga kaibon. So ito siguro gagawin kong breeder dahil kulang ako sa mga magagandang lalaki. Siyempre, eh, araw-araw at saka oras-oras kailangan nating mag-isip para kung paano natin i-develop yung mga... Painom na tayo ng mga kalapate. Yikes! Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa. Tubig. Mga kaibon, third floor na tayo. Doon naman tayo magpapakain, saka magpainom. Samahan niyo ako doon. Tara! Pag lumaki-laki mga kaibon yung papaya namin, oh. Mayroon na kaming ulam dito. Mayroon kaming kalamansi. Mayroon kaming tanglad. Mayroon akong kamatis. Ito mga kaibon, tingnan nyo. Kaya itong Burlington Loft, sagana sa halaman. Mayroon pa kaming insulin plant. Ito. So kung may diabetes man kayo, eh, magsabi lang kayo sa akin. Bibigyan ko kayo ng insulin plant. Ganda pala ng bulaklak mga kaibon. Mga kaibon, ito yung kamatis. Mayroon kaming kamatis dito mga kaibon. So, mini, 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 mini farm din ito mga kaibon. Ha. Tapos meron kaming longta. Ano mga kaibon, no? Talong. Tapos bukod rito, meron pa kaming mga tilapia rito. Sa samahan nyo kami mga kaibon. Ah, ito pa pala muna. May rabbit kami mga kaibon. Tingnan nyo yung rabbit namin. Lilitsunin namin yan mga kaibon pag wala kaming ulam. Masarap palang litsunin ng rabbit. So boys, dito tayo sa tilapia. Ay, hindi nila makita. Mga kaibon, hindi nyo makita yung tilapia. Nasa ilalim eh. Pero ito yung fish pond namin. Sayang ito mga kaibon, nahulog na, namatay oh.
Tumalon na siya. Sayang, pamprito na rin sana. <laughs> Ayan, mga kaibon, tingnan nyo mga kaibon. Pag nandito kayo sa loft ko, makikita nyo yung Kapipuro. Yung Kapipuro na yan, yan yung may sa may Pasong Tamo extension siya. Yung pink na building na yan, sa baba niyan, yan yung Kapipuro, yung factory ng Kapipuro. So, madali lang hanapin yung Burlington Loft, mga kaibon, pagka gusto nyo pumunta. Mga kaibon, ito yung mga latest kong trophy. Ayan. Ito mga kaibon, third place Aparri. Itong third place Aparri na to, siya rin yung nanalo ng Mio Sporty sa Summer Race. Sa M M F C, nag, ano din kami, nag-champion din kami ng Santa Ana. Yung ibon na yan, kaibon, mga kaibon, third place ng Aparri, third place din siya ng Santa Ana. Ito. Ayan, yan, yung Santa Ana, i-focus mo, boy. Yan. Isang ibon lang yan, si twenty-eight eleven seven two six. So, mga kaibon, ito yung mga latest kong trophy. So, mga kaibon, last year, nag-overall champion kami sa P H A All Bird. Ito yung trophy niya. Ayan. Ang tawag ko dyan, mga kaibon, sa ibon na to, na, ang nananalo na ibon na to, si Golden Girl. Ayan, mga kaibon. Ito, nag-third overall kami sa P H A noong, noong nakaraang mga, anong taon ba ito? twenty eighteen. Third overall. Tapos, naging fifth overall. Tapos, mayroon kaming, ano ba ito na? Fifth overall, third overall din pala ito. South yata ito. So, mga kaibon, taon-taon nananalo naman tayo sa P H A. Nakaraan, itong huling karera mga kaibon, second overall tayo. Young Bird, Tokyo winner, super set winner mga kaibon.